Alam nyo ba ang masjid na to ay isa sa pinakamahal na masjid sa buong mundo? Well, nagkakahalaga lamang ng tumataginting na 9 billion pesos ang masjid na to dahil ang masjid na to ay yari sa gold, crystals at mga pinakamamahaling materyales na makikita sa mundo. Yallah, bisitahin natin ang masjid na to. Nandito tayo ngayon sa bansang United Arab Emirates at ngayon pupunta tayo sa isa sa mga pinakamahal na masjid sa buong mundo, ang Sheikh Khalifa bin Zayed Mosque. At sa mga oras na to magsisimula pa lamang ang Salatul Isha o ang evening prayer. Talaga namang napakalawak ng masjid na to dahil kaya niyang mag-accommodate ng napakaraming mananampalataya. Isa ito sa mga pinakamahal na ginawang masjid sa bansang United Arab Emirates. Ang pagkakatayo ng masjid na ito ay nagkakahalaga lamang ng 9 billion pesos. Ang masjid na to ay nakilala dahil sa napakalaking dome nito na kung saan nakasulat ang ilang sa mga ayat ng Quran. Ang rason bakit napakamahal ng masjid na to ay dahil sa mga mamahaling materyales na ginamit para itayo ang masjid na to. Yari ito sa Macedonian marble na galing pang bansang Italia. Gold-plated ang ilan sa mga haligi nito. At yari sa mga mamahaling crystals ang ilan sa mga salamin sa loob ng masjid na to. Nakakamangha ang tanawin, Masha Allah.
أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله.
Magsisimula na ang Salatul Isha or ang evening prayer at tayo ay maghuhugas na nang sa gayon makapagsala na tayo. Ang masjid na to ay napapalibutan ng napakaraming guards at actually hindi basta-basta ang pagpasok dito dahil ma-allow ka lang pumasok sa masjid na to sa oras ng simba. At yung nakikita dito ay ang prayer hall. Actually, isang maliit na bahagi lamang ito ng masjid. Pero daang-daang mananampalataya ang kaya niyang i-accommodate sa maliit na bahagi lamang na ito. Actually, hindi lang panglabas na anyo ang binibida ng masjid na to. Ang sound system, ang lightning system at cooling system ay talagang pinag-aralan nang sa gayon maging komportable ang mga mananampalataya na magdasal sa masjid na to. Talagang dekalidad ang maintenance ng masjid na to, kaya masasabi mong isa ito sa pinakamagara, pinakamahal na masjid na ginawa ng tao sa buong mundo. Napaka-organized at napaka-sistematiko ng mga security dito dahil aasikasuhin talaga ang mga bisita ng masjid nang sa gayon magiging komportable ang pagsimba sa masjid na to. Ang pagiging isa sa pinakamalaking masjid sa buong mundo, ang pagkakayari dito gamit ang pinakamamahaling materyales sa buong mundo, ang kanyang detalyadong craftsmanship at innovative design, ang mamahaling ongoing maintenance nito para maipreserba ang kagandahan at comfort ng masjid ay ang mga kadahilanang bakit masasabi natin isa ito sa mga pinakamamahaling masjid sa buong mundo. Masha Allah! Inshallah naway makapunta kayo at mabisita ang masjid na to. Ang Sheikh Al Nahyan Grand Mosque ng United Arab Emirates. Hanggang dito na lang ang ating vlog. Hanggang sa susunod. Masalama!